Maja Salvador, buntis na. Ibinahagi nga ng TV host actress na si Maja Salvador ang good news, na kung saan ibinahagi nito na nagbubuntis na siya sa kanyang first baby sa kanyang asawang si Rambo Nunez. Sa kanyang Instagram account itong Biyernes, December 1, sinurpresa ni Maja Salvador ang kanyang mga tagahanga sa pamamagitan nga ng pag-post nito ng litrato at pagsabing buntis na siya umano sa kanilang panganay ni Rambo Nunez. Sa kanyang ipinost na video, makikitang isinabit nga ni Maja Salvador at Rambo Nunez ang sonogram ng kanilang baby. Ibinida rin ni Maja Salvador ang lumalaki nitong tiyan. Ayon pa kay Maja, napaaga umano ang kanilang Pasko dahil sa napakagandang regalo na bigay sa kanila ng Panginoon. Inilarawan nga ni Maja Salvador na isa ito sa best Christmas present para sa kanila ni Rambo Nunez, na ang pagkakaroon ng anak. Sa kabilang banda, kasama nga ang kanilang mga alagang aso at ang sanggol sa kanyang sinapupunan ay sinasabi nga ni Maja Salvador na growing o lumalaki na ang kanyang pamilya. Aniya, our growing family. Samantala, bumuhos naman ang mga pagbati kay Maja Salvador ng kanyang mga kaibigan sa showbiz. Mensahe pa nga ni Alex Gonzaga, "Happy for you." Saad naman nga ni Julia Barretto, "Congratulations." Excited naman nga ang kapamilya ni Maja Salvador na si Janella Salvador. Aniya, "My turn to spoil that little baby. I love you." Iba pa nga komento mula sa mga netizens. Anila pa, "Such a beautiful family. Congrats, Maja and Rambo. Thank you, Lord. Matagal naming naghintay ng Mambo fans. Hi. At least may good news sa showbiz friends. Ha ha ha." Hindi lingid naman nga sa kaalaman ng lahat na pinatunayan umano ni Maja Salvador at Rambo Nunez ang kasabihang love is lovelier in a second time around. Matapos kasi sila maghiwalay noong 21 years old pa lang si Maja, muli sila nagkabalikan noong 2019. At mas lalong naging matatag nga ang kanilang relasyon. Nangyari naman nga ang kanilang engagement noong nakaraang taon. Hanggang July 31 nitong taon, sa wakas, nauwi na rin sa simbahan ang kanilang pagmamahalan at nagpalitan na sila ng salitang I do. Matatandaang idinaos ang kasal nga ni Maja Salvador at Rambo Nunez sa The Apurba Kempinski sa Bali, Indonesia. Pagkatapos nga ng kanilang kasal, Ibinahagi naman nga ni Maja Salvador nitong Oktubre lamang na handang-handa na sila ni Rambo Nunez na magkaroon nga ng baby. Ayon pa nga kay Maja, matagal na umano nilang pinaghahandaan ni Rambo Nunez ang future ng kanilang magiging anak. Narito nga ang kanyang pahayag. Aniya, kung kailan ibigay. Kasi I'm turning 35 this year. 20 years na akong yumuyugyog ng yumuyugyog. Sayaw dito, sayaw doon, acting. Ang tagal namin nagtrabaho para sa amin. Sa future, so this time, pwede nang ibigay. Ready na kami.